Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po natin ngayon pag-uusapan natin ng mga dahilan kung bakit lumalayo lalaki sa relasyon. Kung handa na kayong lahat, masasap po tayo at muli, be inspired! At ang unang dahilan kung bakit lumalayo lalaki sa relasyon is dahil sobrang toxic mo na. Yan ang unang dahilan ka-inspired kung bakit ang isang lalaki ay talaga namang lumalayo sa isang relasyon. O sabihin natin nanlalamig or nakikipaghiwalay or para bang bigla na lang go-ghost, yung iba bigla na lang nawawala, yung iba naman bigla nagbabago, yung iba bigla nagtatapat na ayaw nila, na hindi ka na nila mahal. O kung ano pang dahilan kung bakit nawawala o nasisira ang isang relasyon at lumalayo ang isang lalaki dahil sobrang toxic mo na. Real talk lang, karamihan din ng kababaihan talaga man napaka-toxic na, ka-inspired. Oo, babae kayo. Yung iba lang sa inyo, alam ko hindi man lahat eh toxic ang ugali, pero yung iba sa inyo toxic talaga. Kahit anong saway, kahit anong advice, kahit anong pang mangyari sa buhay mo, hindi ka nagbabago talaga mang kahit sino makarelasyon mo, sino maging boyfriend mo, sino maging partner mo. Yung iba sa inyo nakailang asawa na. Pero kung di mo babaguhin ang toxic mong pag-uugali, ay walang tatagal sa'yo. Lahat sila iiwan ka. Kaya naman ka-inspired, hindi sapat na maganda ka lang or may status ka lang. Dapat ayusin mo ang personality mo, ang ugali mo, ang attitude mo, ang pakikisama mo sa partner mo. Huwag kang maging toxic sapagkat ka-inspired. Ang pagiging toxic ng isang babae o ng isang lalaki sa isang relasyon ay talaga namang isang laso na sumisira dyan. Ka-inspired, pumapatay sa pag-ibig ninyong dalawa. Kabaliktaran kapag hindi ka toxic, mas lalo ka niyang mamahalin. Kabaliktaran kapag hindi ka toxic, mananatili yan sa'yo. Hindi yan lalayo. Kabaliktaran kapag hindi ka toxic, eh talaga namang hindi ka niya ipagpapalit sa iba sapagkat liligaya yan sa'yo. Pero kung palagi kang toxic sa kanya, sakit ka sa ulo, bungangera ka, at talaga namang nakakabuisit na yung ugali mo, eh talaga namang ka-inspired kahit pa, mahal ka ng isang lalaki, at kahit na marami siyang ininvest sa'yo, kahit matagal na kayo, yung iba nga kahit may anak na kayo, kahit kasal pa kayo, at kahit na ilang taon na, ang inyong relasyon iiwan ka niyan kapag di ka nagbago ka-inspired. Lahat ng tao ay may hangganan, kahit mabait pa yan. Ang problema sa inyo yung iba, kaya nagiging toxic ang ugali kasi sobrang bait ng lalaki. Masyado kang binibaby. Binibigyan lahat sa'yo. Ini-spoil ka masyado.
Ngayon, nagiging toxic ang ugali mo. Minsan, kung meron mang kalalakihan nanonood sa akin dito, kung may mga lalaki man dyan na nanonood, dapat, huwag nyo ring sabihin nating i-spoiled ang babae kasi, babae kasi, ano rin eh, yung iba lang naman ha, yung iba lumalaki rin ng ulo, kaya nagiging toxic ang ugali ng mga yan. Pero sa mga babae dyan, ka-inspired, ayusin mo ugali mo. Kung ayaw mo na magkaroon ka ng matatag na relasyon, kung gusto mo na magkaroon ka ng matatag na relasyon at may tumagal sa'yo, at hindi ka tumandang nag-iisa, at habang buhay talaga namang may magmahal sa'yo, at isa sa mga dahilan kung bakit lumalayo sa'yo o nawawala ang isang relasyong pinakaingatan mo, ay dahil ka-inspired yung lalaki na yan, ay natotoxic ka na sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang dahilan mga ka-inspired kung bakit lumalayo ang isang lalaki sa relasyon is dahil hindi ka na niya mahal. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Real talk lang, oo. Sabihin ng iba ka-inspired, grabe ka naman, napaka ano mo naman, napaka-prangka mo na, oo, talaga. Kaya siya lumalayo dahil di ka na niya mahal. Hindi ko alam kung ano naging dahilan. Anong reason niya, bakit nawala yung pagmamahal niya sa'yo. Maaaring isa nga yun, yung pagiging toxic mo. O kaya naman, sabihin natin na basta palagi kayo nag-aaway, maraming pwedeng dahilan eh kung bakit nawawala ang pag-ibig ng isang tao. Akala nyo ba ang pag-ibig, ang pagmamahal, mananatili yan kapag ka puro negatibo ang nararamdaman niya sa'yo? Puro inis, puro galit, puro pagtatalo, puro pag-aaway. Hindi mananatili ang pag-ibig. Tatakbo ang pag-ibig sa'yo. Sapagkat ang pag-ibig ay talaga namang, ano yan, mahalaga yan. Tapos, gagawin mo lang, puro sakit ng ulo, puro pag-aaway. O kaya naman, yung iba sa inyo, kababaeng tao, yun pa yung nanloko. Palagi pang nagsisinungaling. Madami pang sikreto. Yung lihim mo, ngayon lang niya nalaman. Tapos marami ka pang hindi sinasabi sa kanya. Yung ibang babae, napaka-sugarol pa. Yung ibang babae, napaka-mabisyo pa. Yung ibang babae, napaka-nagger pa. At yung ibang babae, napakaselosa pa. Paano hindi mawawala ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki kapag ganyan? Talaga naman ka-inspired. Yung iba naman sa inyo, dating ganda-ganda. Nagpapayos sa sarili. Imbis na palagi ka mag-ayos, mag-improve ka, talaga naman ka-inspired. Naging lost yung itsura mo. Kaya naman ka-inspired, mag-isip-isip ka. Ano sa'yo sa posibleng dahilan kung bakit ngayon ang isang lalaki nilalayuan ka? Kung bakit ngayon ang isang lalaki nakikipaghiwalay sa'yo? Kung bakit ngayon ang isang lalaki talaga namang ipinagpalit ka sa iba't may iba na siyang mahal, di na ikaw? Kung bakit ngayon ang isang lalaki ay nagtatapat sa'yo na hindi ka na niya mahal?
Dahil sa kung anumang dahilan na siguradong matagal niya nang dinidibdib sa'yo. Sa isang mga dahilan ka-inspired kung bakit lumalayo ang isang lalaki sa isang relasyon. At ang pangatlong dahilan mga ka-inspired kung bakit lumalayo ang isang lalaki sa relasyon is dahil panay habol mo. Yan ang pangatlo ka-inspired. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Lalayo siya sapagkat panay habol ko? Alam nyo kasi, pag habol ka lang habol sa lalaki, mas lalo ka nagiging low value. Nababawasan, nababawasan, nababawasan ang value mo. At dahil nababawasan ang value mo, eh, mawawalan niya ng gana sa'yo. Kaya lumalayo. Diba? Kaya huwag kayong maghabol. Nang sa ganun yung value nyo manatili or baka madagdagan pa. Pero pag naghabol ka sa lalaki, yung value mo na ganito kataas, mabawasan ang mababawasan yan. Kasi nakaka-turn off yan. Isipin namin, ang maiisip ng lalaki, ba't ka naghahabol? Ako na nga yung gumawa ng masama sa'yo eh. Ganyan ba kababa ang tingin mo sa sarili mo? Ba't ka naghahabol? Wala ka na bang makukuhang katulad ko? Bakit ka naghahabol? Wala bang pwedeng manligaw sa yung iba? Ako lang ba ang pantasya mo? Ako lang ba ang buhay mo? Ako lang ba ang pag-ibig mo? Hindi mo ba kayang mabuhay nang wala ako? Ganyan ba ako kahalaga? Bababa ang tingin niya sa'yo. Mawawala ang respeto niya sa'yo. Mawawala ang halaga mo. Dahilan kung bakit lalayo siya sa inyong relasyon. At talaga namang hindi tamang paghabol. Pero kung hindi ka maghahabol, yung hahayaan mo siya, bibigyan mo siya ng space, pababayaan mo siya mag-isip-isip, sabihin natin, di mo siya hahabulin. No contact siya sa'yo, di siya nagpaparamdam, ganun ka din. Di siya nagpaparamdam, di ka rin nagpaparamdam. No contact siya, no contact ka din. Di ka niya hinahabol, hindi ka rin maghahabol. Doon, ang value mo, kahit pa sabihin nabawasan yung value mo, kaya siya ganyan sa'yo, babalik yan. Bakit? Sigurado ako iisip-isipin ka niyan. At ang pag-iisip ng isang tao palagi sa'yo ay nakakadagdag ng halaga mo. Kasi nag-iisip siya sa'yo eh. Pag-i-invest yun eh. Isipin mo, kakain na lang siya. Kakain na lang siya, isipin ka pa niya. Pagising niya sa umaga, maiisip ka niya. Bago siya matulog, maiisip ka niya. Lalo't hindi ka nagpaparamdam. Lalo't hindi ka naghahabol. Binibigyan mo siya ng pagkakataong, maalala ka. Binibigyan mo siya ng pagkakataong maisip ka. Binibigyan mo siya ng pagkakataon na talaga man turuan ng puso niya na makita ang halaga mo. Binibigyan mo siya ng pagkakataon at ang utak niya na ma-miss ka. Kaya konting tiis naman, konting pagpipigil naman, huwag kayong maghabol upang hindi mawala ang value mo sa kanya.
Matuto kayong magtiis, maghintay, magpigil, maghintay hanggang sa dumating ang tamang panahon na mataas na muli ang interest niya sa'yo. Hanggang sa dumating ang tamang panahon na miss na miss ka na niya. Hanggang sa dumating ang tamang panahon, pagkakataon na talaga namang nakita niya na ang halaga mo. Hanggang sa dumating ang tamang pagkakataon na masabi niya sa kanyang sarili na hindi niya na kaya at gusto ka niya na muling kausapin, makita at makasama. Sapagkat mapupuno ng mga katanungan ng utak niya tungkol sa iyo. Sapagkat ka-inspired, di ka na muling nagpaparamdam, hindi ka naghahabol. Maraming katanungang papasok sa utak niya, bakit ganito, bakit ganyan? Paano nangyari to, bakit ganyan siya? Diba? Kailan, saan? Kailan pa nangyari yan na nawala ang paghahabol niya sa akin? Saan niya kinukuha ang lakas ng loob niya? Talaga namang ka-inspired, kakaisip ng kakaisip ng lalaki sa'yo, ay katagalan, magpaparamdam din yan sa'yo. At talaga namang ka-inspired, magkakausap kayo. Dahil doon ka-inspired, makikita mo na magbubungang pinaghirapan mong paghihintay at pagtitiis na hindi ka muna magparamdam at naghabol at hindi ka naghabol sa kanya. Ganun yan eh, pag naghabol ka, wala. Sasayangin mo lang yung pagkakataon na maibalik yung halaga mo. Ka-inspired, tandaan mo yan. So, sa mga dahilan, yan kung bakit ang isang lalaki ay unti-unting lumalayo sa isang relasyon o ang loob niya sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na dahilan, mga ka-inspired, kung bakit lumalayo na lalaki sa relasyon is dahil napakaselosa mo. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Kaya siya lumalayo dahil napakaselosa ko? Alam, ay ka-inspired, kaya lang naman ako sobrang selosa, ka-inspired, kasi sobrang mahal ko siya eh. Tsaka ang daming, dami kasing lumalapit na babae sa kanya. Tapos dami mga kinakausap, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Alam nyo, ka-inspired, kung sobrang selosa mo, yung alam ko na normal sa isang tao, lalaki man o babae, na magseselos sapagkat nagmamahal ka. At ang isang taong nagmamahal at umiibig kadalasan nagiging makasarili sa taong mahal niya. Siyempre gusto mo, gusto natin na tayo lang ang talaga namang tinitingnan at pinapahalagahan ng taong mahal natin. Kaya ka nagsiselos. Pero, kung palagi kang selos ng selos at nakakasakal na, sakit ka na sa ulo at nasisira na yung konsentrasyon niya sa trabaho, at talaga namang imbis na, talaga namang ka-inspired, maging masaya kayo, ay puro ka na lang katoksikan dahil selos mo, ay iiwanan ka niyan. Ang isa pinakaayaw naming mga kalakihan yung sobrang selosa. Kaya ka nga niya niligawan eh. Kaya ka nga niya niligawan dahil gusto niya maging masaya kasama ka. Dahil akala niya okay ang ugali mo. Tapos totoksikin mo lang siya, kakaselos mo. Ka-inspired, mauunawaan mo ako. Bakit? Dahil ka-inspired, meron akong ebidensya. May ebidensya ako na may babae siya. Ganon.
So sapat ang dahilan yon para sugurin mo siya ng sugurin, bungangaan mo siya ng bungangaan. Kapag ka ganyan ka-inspired, magpakita ka ng respeto sa sarili mo. Oo, sabi natin ng babae siya, nagselos ka. Pero, ka-inspired, pakita mo pa rin na high value ka. Sa paanong paraan? Eh, kailangan, ano pa rin, pilitin mo pa rin na ikaw pa rin ang kumontrol sa sitwasyon at sa emosyon mo. Kasi pag pinakita mo na selos na selos ka, pinapakita mo lang na baliw na baliw ka sa kanya. Eh, ka-inspired, yun ang totoo eh, baliw na baliw ka sa kanya eh. Eh di mas lalo ka-inspired na isipin niya na talaga man dapat kang iwan at magpalit sa iba. Sapagkat ang lalaki gusto niya ng challenge. Isipin niya, selos na selos tong babaeng to. Ganun ba ako kahalaga sa babae na to? Samantalang itong kabit ko, itong isa kong girlfriend, ako pa'y naghahabol. Alam niyo mga ka-inspired, oo, sabihin natin nagmamahal kayo, nagsiselos kayo, pero wag niyong awayin ng sobra. Wag niyong awayin ng sobra. Sa halip, mag no contact ka na lang. Ganon, mag no contact ka na lang upang ang lalaki ay magsisi, sapagkat mas lalong hindi magsisisi yan kapag inaway-away mo pa. Tandaan niyo yan, ka-inspired. Totoo yan. Sa mga sikreto na dapat niyong malaman, ano man ang dahilan, at marami ka mang sapat na dahilan para awayin siya, ipigilan mo pa rin sarili mo. Kausapin mo siya, o komprontahin mo siya, pero wag sobra-sobrang selos, wag sobra-sobrang pang-aaway at pagbubunganga sa kanya. Sa halip, manahimik ka, dumistansya ka, mag-no contact rule ka sa kanya, wag mo siyang pansinin at wag mo siyang habulin upang ang isang lalaki ay magsisi at maghabol sa iyo. Ka-inspired talaga naman sa isang mga dapat mong tandaan, sa isang mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay lumalayo sa isang relasyon sapagkat napaka sobrang selosa mo, ka-inspired. At ang malimang dahilan mga ka-inspired kung bakit lumalayo na lalaki sa isang relasyon is dahil naging pabaya ka na sa sarili mo. Yan ang panlima at pinakahuli, ka-inspired. O mga ka-inspired, base na rin sa pag-aaral, talaga naman ka-inspired, nagsasurvey din yung iba. Ang sa mga dahilan ng mga kalalakihan kung bakit nagsasawa, nawawalan sila ng gana, nanlalamig, pinagpapalit sa iba at talaga man lumalayo, humahanap ng iba at naghahanap ng ibang talagamang feeling nila ay karapat dapat sa kanila. Ka-inspired kasi yung partner nila daw ay naging pabaya sa sarili nila. Kaya matuto ka sa pagkakamali ng iba. Ano man ang dahilan, ano man ang sitwasyon, huwag mong gawing kung ano-ano ang dahilan yan. Sa halip talaga naman ka-inspired, mag-self-improve ka. Palagi kang mag-ayos, palagi kang magpaganda, huwag kang magpabaya sa sarili mo. Huwag mong kalimutan ang sarili mo. Huwag mong hayaan ang sarili mo. Huwag kang makontento sa ganyan lang. Araw-araw humanap ka ng paraan upang talaga na maging maganda ka. Sapagkat di ka magsisisi. Kaya tingnan niyo yung iba. Ito, real talk lang ha. Real talk lang.
O yung ibang influencer, yung ibang vlogger, yung ibang artista. Hindi ba't hindi naman sila ganun kaganda noon? Gumanda sila kasi nagkapera, retoke, nagpa-doktor, nagpaayos ng ilong, nagpaputi ng balat. Anong nangyari? Di ba't mas lalong nababaliw sa kanila lalaki? Dumami ang tagahanga nila, dumami ang manliligaw, mayayaman pa, at talagang mas lalo naging matagumpay ang karir nila. Sa tingin niyo, makakamit nila lahat yun kung hindi sila nag-self-improve? Kaya naman talaga ka-inspired. Huwag kang maging complacent. Huwag kang masyadong kampante na at huwag kang masyadong kontento na, ka-inspired, eto na ako eh. Pinanganak akong ganito, pinanganak akong payatot, pinanganak akong mataba, pinanganak ako na hindi maganda, pinanganak ako na ganito, ganyan, wala akong confident, pinanganak ako na hindi ka akit-akit, talaga naman ka-inspired. Huwag kang magsalita ng ganyan sa sarili mo. Dapat positibo lagi ang pinaparinig mo sa sarili mo. Mag-ingat kayo sa mga pinaparinig nyo sa sarili nyo sapagkat naniniwala ang utak nyo, pati na ang puso nyo. Palaging positibo mag-isip, maniwala ka sa sarili mo, at huwag na huwag kang susuko. Subukan mo at maging consistent ka. Mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpa-sexy ka. At darating ang panahon kapag pinagtiyagaan mo ang isang lalaki o makalakihan ay pag-aagawan ka. Dadami ang manliligaw mo, dadami ang mga opportunity, maaaring magtagumpay ka. Talaga naman, maraming talaga naman ka-inspired magagandang mangyayari sa buhay mo at ang lalaking nang baliwala sa'yo magsisisi. Ang mga nang-iwan sa'yo, ang mga nang-api sa'yo ay magugulat dahil sa improvement mo. At ang lalaking nambabaliwala sa'yo at lumayo sa relasyon dahil lang sa nagpabaya sa sarili mo ay muling babalik yan. Ka-inspired at sa mga hindi pa nangyayari yan, sa mga may boyfriend pa dyan at may asawa pa, na hindi pa naman kayo iniiwan, huwag nyo nang hintayin pa. Ngayon pa lang kumilos ka na, magpaganda ka palagi, at huwag ka maging kuripot sa sarili mo. Sa isang mga sikreto upang talaga naman ang attraction ng isang lalaki ay laging sa'yo. Sapagkat kapag nawala ang attraction, mawawalan rin siya ng amor sa'yo. Sapagkat bababa ang interest niya sa'yo. Titingin siya sa iba. At kapag tumingin siya sa iba, papasok ang tukso. Pag pumasok ang tukso, maaaring talaga namang lokohin ka niya. Kaya magsisimula sa'yo, alagaan mo ang sarili mo. Huwag kang magpabaya sa sarili mo. Mag-self-improve ka, ka-inspire. Sapagkat isa yun sa mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay talaga mang lumalayo sa isang relasyon. Tandaan mo yan, ka-inspired. Mas pwede po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe pa mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, makausap ako tungkol sa problema niyo sa pag-ibig ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakimessage po sa Messenger at ako mismo magre-reply sa inyo.
Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!